Ayan na! Welcome to Hinaguan Farm! Na kung saan. Very colorful na nga siya, guys. Ito na ang ating colored A-house. So sa mga nagsabi dyan na mainit, huwag kayong mag-alala. Kasi kung hindi talaga kayo pwede sa mainit, huwag na lang po kayo dito. Kasi meron naman siyang, ano naman sa ilalim eh. May sawali naman siya sa ilalim. Hi, Cheng! Naglilinis si Cheng, nag-floor wax siya. Meron naman siyang ganyan eh, oh. So may ceiling fan naman din siya. May ilaw, may saksakan. Kung gusto niyo extra ceiling fan din. Tsaka mahangin din siya kasi open naman siya. So bahala na kayo kung nainitan pa rin kayo, bahala kayo. So the first one is color orange, blue, um, pink, white, green. Hindi po siya rainbow color kasi walang yellow at hindi po namin sinunod yung Roy G. Biv kasi pito lang yung rainbow color. Eh walo yung A-houses namin. At ayun, pinamigay po namin yung mga ano, mga Dong, kabalo giilay ng tinday iya ha? Yung ingana ng tinday? Ah, naging siya? Ayan. Mama ni Itching. Tapos nagpakuha din ako ng mga kawayan kasi para yan dyan sa mga ilalagay dyan. Hi! Ito yung kawayan, guys. In the future, guys, dito ilalagay ko dito yung parang arko para sa kasal. After ng kasal ni Bimbo kasi hindi maabot. Lagyan ko siya ng parang arko dyan for picture. Tapos dito is mga chairs naman para siyang, para siyang yung ikakasal ba yung ganun. Tapos dito naman is the reception. Palagay ako dyan parang covered siya na, hindi siya covered court. Basta ka-cover siya for reception. Dyan maluwag siya. Good for two hundred to three hundred person siguro. Diyan, malawak na dyan. Lagyan ko ng bubong. Tapos parang stage stage. Tapos dito yung ano, kasal-kasal, charot-charot lang. Tapos, nagpa, dito tayo sa ano, nagpa-renovate din ako ng ating ilog. Tingnan niyo dito ha. Ito yung ating ilog. Ito ko nilagay yung mga semento na mga mga upuan kasi hindi naman maanod ng ano yan, baha. So, nagdamo na sila dito, nilagay ng mga bato. So, nakita nyo na may mga bato dito marami. Kasi, pinapariprap po siya, guys. Ganyan. Para mas maano siya. Tag nito, mas maayos. Nilagyan ko dito ng mga kahoy, kahoy. Yan. Pinapakyaw-pakyaw ko sa kanila guys. Lima sila. Kuloy. Ibang si... Ayan. Maganda na siya.
Ba't nga ninyo glaang? Para mga bayot na murag palaos, mga hulog dire. Lagay sila ng semento. Umuulan pa naman guys. So, ayun o. Nilagyan lang ng ganyan para dyan patag-patag yung lupa. Para kaaya-aya naman tingnan. Tapos ito, lagyan natin ng swimming pool dito. Wala, pwede na magbutang swimming pool, swimming pool na no? Ayun lang, no? Hindi naman siya natatanggal sa ano eh. Dito. Dun sa kabila. Ayan, nilinis na rin nila dito banda. Hindi pa to tapos lahat dito guys. Maubaha dito. Yan. So, ilang baha na ang dumaan, kaluoy sa Diyos, awa ng Diyos. Hindi naman natanggal natin mga pinasimento. So, papaayos pa natin yan dyan. Sinadya ko talaga siya ipasimento guys kasi pag yung mga lupa kasi dyan, papunta dito sa ilog. Pag nagbaha na nagbaha, natatumbat ng mga gmelina, itong mga puno na to. So, hindi niya siya maganda tingnan. Kaya ginawa ko, pina-simento ko para kahit anong lakas ng baha, hindi siya maaanod. So, nag-start na sila doon. Hanggang doon sa dulo. Tapos, ayan. Yan na po yung update natin dito sa ating Hinaguan. Derived from the word hago means pagod, pinagpaguran. Sila lang naman nagpagod, hindi ako. Cherries. Yung bubong pala niyan guys, papalitan din niya ng ibang colors. Ha? Saman? Tubaga. Paayos na lang kuko. Ano yan? Ayun, sila na papalinis kami, kapunta kami ng Cebu. Saman?
Kuya, thank you sa one thousand stars!
Ha?
Check natin mamaya ano ma-help. Thank you, Kuya.
Nagpa-fundraising kami para sa pagkamatay ng mama ni Yaya.